Nandito po sa ating studio si Miss Marilu Guerilla. Nirereklamo niya po ang kanyang kabarangay dahil kinulong daw nito ang kanyang anak sa itikan. Nirereklamo niya po si Sir Fernando Lahot.
Kinulong sa itikan itong bata.
Opo, dalawa po silang bata, magkalaro po sila. Tapos yung panganay ko pong nine, nine years old, binatukan din po eh.
Ba't niya po ginawa yun?
Hindi ko po alam, sabi po dumadaan lang. Eh, nasa Maynila po kami, kaya ang tinawagan po kami kagad ng kamag-anak din namin. Tapos nang tinawagan po kami agad naman kami pumunta rito. Nalaman ko po na yung bata na, na sa itikan, nagtaka ko bakit niya gagawin yun. Eh nakita ko yung video, nilagay daw nila sa itikan yung anak ko kasi hinahabol daw po ng itik.
Mm-hmm.
Pe, pe, opo, nilagay daw po nila kasi daw po hinahabol po ng itik.
Sa loob mismo ng kulungan ng mga itik.
Ang nakarecord po sa barangay, pinagbibintangan nila nagnanakaw ng itik. Bakit ganun po yung ano nila, iba-iba?
Sabihin na natin, kunyari na lang, nagnakaw talaga ng itik itong mga bata, hindi ho pwedeng ikulong sa itikan.
Opo. Opo.
Lalo pa ito't paslit pa. Sana po, dinala sa barangay at doon pinag-usap-usap, bayarin ng itik.
Yun din po yung isa ko pong reklamo po. Bakit po yung, yung isang magulang po nagkaayos saka po si Fernando, bakit po yung, yung sa akin hindi po naayos? Hindi nila ako pinatawag sa barangay. Pumunta naman po ako sa tanggapan ng barangay. Ang ginawa po nila sa akin, pinatakbo po nila kagad ako ng Bocaue, Bulacan.
Ilan taon po itong bata?
Six years old po.
Mister Fernando Lahot, magandang hapon.
Ah, magandang hapon po, Idol.
Ma'am, kausapin niyo po.
Tanong ko lang, bakit sinasaktan mo yung bata? Anong ginawa ng mga bata sa'yo?
Ate, nahuli ko lang po yan kasi ninakaw po yung itik ko po.
Bakit nakalagay sa video na pinasok lang sila doon kasi hinahabol ng itik nyo?
Hindi po hinahabol, talagang nawala po yung itik ko. Huling-huli po, marami na.
Eto, nandito yung video ko. Kuha ng mga ano rin po ng mga pulis din po, pati tanod po.
Opo. Kinuha po yung itik ko po eh. Kaya ko po naikulong. Ang mali ko po, naikulong ko po yung anak niya po. Yun
Ang
Okay, inaamin mo mali ka doon, Mister Lahot.
lang po yung... Opo, opo, Idol. Inamin ko po. Eh, ang akin lang po, sana, Idol, eh, turuan ko po sana ng leksyon lang po.
Ay, nako.
isa pa po yan, bakit po niya sinampal yung bata at binatukan? May medical legal po ako kasi ayoko maniwala sa mga taong,
Hindi ko po sinampal yan.
Nako, grabe itong ginawa mo, sir.
mga taong ano lang po eh.
Kinulong mo sa loob ng kulungan ng itik, itong bata, oh. Kitang-kita, oh.
Ang katwiran po ng magulang niya, hindi sa dinadamay ko si Kuya Felipe ha. Ang katwiran po ng magulang niya, hindi niya raw po maawat itong anak niya na ikulong yung mga bata doon kasi daw po, baka silang dalawang magsuntukan.
Paano to, Mister Lahot? Ang kinasama ng loob niya, uh, yung iba raw, kasi dalawa pala anong grupo.
Opo, dalawa po. Nagkaayos po sila nung kabila, sir.
Bakit siya nag-ayos? Bakit siya nagkaayos?
Hindi ko po alam, siguro po dahil po sa kapitbahay nga po kami, kaya nagkaayos sila.
Nakiusap.
Opo, saka magkumpare din po sila.
Pero ikaw hindi ka kinausap nila.
Pumunta po ako ng barangay, ang sabi po, nagkaayos po silang dalawa.
Bali yung akin, ano yung gano'n na lang sa akin, okay. Tapos sabi nila sa akin, takbo ako ng Bocaue Police kung talagang magkakaso ako. Ganun ang, an- ganun lang po sana ang gusto kong mangyari para hindi na rin po maulit kasi po umaalis ako lagi ng bahay.
Gusto, gusto mong kasuhan sila, ma'am? Okay. So, a- anong reaction mo rito, Mister Lahot?
Ah, sir, eh, gusto ko po sana makausap siya nung time na yun sa barangay. Kaso po, wala po siya. Eh, baka, ah, eh, baka pwede pong pag-usapan na lang po natin.
Kausapin mo siya, sir, si Ma'am Marilo. Go ahead.
Pinagsisihan ko na po yung ginawa ko eh.
Wala akong nakita, idol, na pagsisisi. Ang lapit ng bahay namin. Pwede niya ako patawag sa barangay, hindi nila ako pinatawag.
Eh, lagi, la, lagi ka pong, lagi ka pong wala sa bahay eh. Eh, yung nangyari nga po yung ganyan po, nasa Manila ka, lagi pong naiwan, maliit lang din po na anak eh.
Nandun yung magulang ko, huwag kang ano. Ang nilalabas pa po nila, pabayaran po akong magulang.
Eh, kung tutuusin po,
Naghahanap buhay po kayo mag-asawa, kahit po kayo saan po kayo magtanong.
May trabaho po kayo.
Ano po, nagkatiyanggi lang po.
eh baka pwede pag-usapan natin mamaya sa bahay, ah, sa barangay eh.
Nag-iibon, mga ganyan. Pero hindi ako yung taong gala-gala lang na ano, kasi tinutulungan ko asawa ko, may sakit din sa puso, hindi pwede.
Ma'am, ang sabi niya, gusto niya kayo makausap sa barangay. Pero nasa inyo po yan. Gusto mo ba siya makausap sa barangay o diretso na tayo sa kaso?
Mas maganda po idol kung kakasuhan na lang po, boss, kasi pa di na po maulit sa anak ko saka sa ibang bata.
So, kakaso ka na lang.
Kung maaari po, boss.
Eh,
Hindi, ma'am. Gusto ko lang yung sigurado, ma'am, kasi kanina sa tono mo, bakit yung iba inayos kami, ako hindi inayos.
O, yun po.
Ma'am, makinig ka lang ha. Ang gusto ko, ma'am, talagang desidido ka dahil ayoko naman na tinulungan ka na namin, dinala ka na namin doon sa presinto and then bandang huli, atras ka dahil mataas na yung offer. Sorry, ma'am, I'm really sorry. Diretso lang ako magsalita rito dahil maraming beses na nangyari ito na una, gusto kong demanda. Pagdating doon sa korte na at nasampa ng kaso sa piskalya, tinaasan ng offer from ten ginawang twenty o twenty ginawang forty, okay na. Hindi na kami kinakausap. Gusto ko lang para masiguro, ma'am, kasi kung ikaw ay makipag-ayos, go ahead, hindi kita pipigilan, dadalhin namin kayo sa barangay, doon kayo mag-usap-usap, hindi na kami makikialam kung magkano man pag-usapan nyo, it's none of my business. Pero kung desidido kang kasuhan to at hindi ka makipag-areglo, huwag kang makipag-areglo. Talagang bigyan natin to ng leksyon. Ma'am, be honest to me. Ayoko masayang yung oras mo, ayoko rin masayang oras namin. Ano, ma'am?
Kung kakasuhan na lang po siya.
Sure ka?
eh baka pwede pag-usapan, te.
Pero kung sa financial po, medyo hirap po talaga kami, boss.
Ah, okay. Sandali lang, sandali lang. Kakasuhan na lang, pero financial hirap talaga kayo.
Opo, yung mag, ano po, file ng kaso, yung may gastos po, di ba? Yun ang hindi namin kaya.
Ma'am, kasi pag magsasampa kayo ng kaso laban sa kanya, ang magiging abogado ninyo yung piskal. So, itutuloy niyo po yung kaso. Nasa inyo po yan. Ready ka na. Kasi pag ready ka na, sasamahan namin kayo bukas na bukas din. At kapag kayo po ay nagsampa ng kaso, siguraduhin nyo lang po, itutuloy nyo. Dahil kapag last minute, hindi nyo po itutuloy, tatalikod kami, promise. Hindi na kami makikialam sa inyo. Saka ma'am, isa pa, ito galing din sa mga netizen, dapat daw binabantayan nyo yung mga bata nyo, yung mga anak nyo.
Hindi, nga.
Kasi yung mga bata na yan, kung nababantayan sila na maayos, Hindi naman siguro yan mapunta doon sa itikan at nanakaw ng itik tulad ng sinasabi nitong lalaki. Maaaring ito sinasabi niya totoo, pero mali pa rin yung pag-amin niya. Dapat hindi niya kinukulong. Kahit na bata pa yan, nagnakaw ng itik, hindi dapat kinukulong sa itikan. Pero ang tanong ngayon, bakit kasi ito kabata-bata pa marunong magnakaw?
Hindi po talaga sila po nagnakaw. Bintang na lang po nila yun. Nakikita naman po sa video eh. Hinabol lang daw po ng itik eh.
Ah, Mister Lahot, hinahabol lang niya yung itik.
Opo, idol.
Ba't mo siya pinagbintangan nagnakaw? Hinahabol lang yung itik.
Ay, hindi po yan pinagbintangan, talagang siya po nagkuha po. Dalawa nga po sila eh. Kaya nga po nakipag-ayos na lang po isang magulang po, idol.
Bakit nakita mo kukuha-kuha yung itik?
Opo, po ako, nakita ko po na nakuha yung itik. Kaya lang marami po sila, idol. Sila lang po dalawa na huli ko.
Ah, marami sila. Hawak-hawak niya ng itik.
Opo, nandun sa mga kasamahan niya yung mga itik. Hanggang ngayon nga po eh, wala po sa akin yung itik eh. Hinayaan ko na lang po kasi nagkamali na po ako.
Chairman Del Rosario, magandang hapon po, Chairman.
Maganda nga po po.
Meron ba kayong alam sa istorya na ito?
Ang inabutan po namin, sir, yung pong pag-responde po doon po sa complainant na, na kinulong po nila yung bata sa...
Yung bata. Opo.
Pero po doon sa actual na sinasabing nawa, nanakaw yung ano, wala po.
So, maaaring nagsisinungaling lang po itong si Mister Lahot.
Ang totoo po niya, sir, nakakausap ko po yung ama niya na humihingi sila ng pag-uusap dito sa complainant na para po ayusin daw na lang po dito sa barangay ng araw po ng Biyernes ng gabi.
Pero sir, meron daw nakipag-ayos na isa sa mga magulang sa barangay. Bakit ito nakipag-ayos yung isa sa mga magulang?
Ayon po sa ano ng aking bausi, ng, ng aking desk officer, dahil hindi po sila mag-iiba, magkukumare daw po yan eh.
Chairman, may balita kayong gano'n yung mga bata nagnanakaw ng itik?
Po. Wala po kaming video noon, sir. Ang may video lang po kami, yung nakakulong na po yung bata sa kulungan.
Okay.
Pero nagnakaw po yan kasi huli ko po yung mga kasamahan. Sila lang po talaga nahuli ko.
Bakit mo nasabi nagnakaw yung mga bata?
Kasi nakita ko po, idol.
Oh, hinahabol lang. Siyempre, yung mga bata, makukulit, habulin yung mga itik. Anong problema doon?
Yung yung itik ko, idol, naka, naka ano po yan, nakabakod po yan. Yan hindi po maka...
Bakit nakita mo, bit, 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 bit yung itik, palabas?
Opo. Kaya nga po inabol ko po eh.
Anyway, yan sa iyo, laway lang. Wala kang ebidensya. Ang may ebidensya sila, kinulong mo yung mga anak nila. Diyan kayari. Di ba?
Oo nga po, idol eh, makipag-ayos po sana ako sa
Maraming salamat po, Chairman. Ha? Magandang hapon po, Chairman.
Maraming salamat. Magandang hapon po.
Okay. Madam, bantayan niyo po yung mga anak niyo from now on.
Thank you po, thank you.
Hindi po pwedeng dahilan na kasi nagtatrabaho kami mag-asawa, kaya yung mga anak namin hindi namin mabantayan. May mga pamamaraan po yan. Pwede siguro niyo ipaubaya muna sa inyong mga kamag-anak, magulang, kumuha kayo ng kasambahay, total trabaho kayo pareho.
Meron, meron naman po nagbabantay. Hindi kaya. Hindi kaya po sa kasambahay.
Eh di, bakit po kayo nanganganak na marami kung hindi niyo pa kayang alagaan?
Hindi, hindi po. Kasi,
Sorry ma'am, I have to speak harsh.
opo.
Kasi hindi po pwedeng rason. Nagtatrabaho kasi kami mag-asawa, kayo mga anak namin, napapabayaan namin. You cannot use it as a reason. Di ba? So kung gano'n, huwag muna kayo mga anak. Kasi ma'am, kung hindi niyo pala kayang alagaan, kasi sa either, kung nagtrabaho kayo, then okay yun. Di, dapat kamag-anak ninyo, kuha kayo ng kasambahay. Kung hindi niyo po kaya, di, dapat si mister nagtatrabaho, si missus hindi. Para mabantay yung mga bata.
Nag,
Ma'am, yung sa akin na wala akong kinakampihan dito, gusto ko yung mga bata nagagabay na babantayan. Kasi itong mga bata sa barkada, katuwaan, nagagawa na hindi tama. Di ba?
Okay. Now, madam, pag sinabi niyo po kasing kakasuhan, sasamahan po namin kayo sa P N P, sa Women's and Children's Desk, para makasuhan yan. Klaro sa amin.
Kasi dito po ako makulong po yan kasi ano po.
Good. Desidido ka na.
Opo.
Okay. Yan ang gusto ko marinig. Thank you so much. Mister uh, Lahot, ipakukulong ka na niya.
Opo.
Hindi na siya makipag-areglo sa'yo. Sorry ka na lang, okay? Kumuha ka na ng abogado.
Eh, baka pwedeng magka-ayos, idol. Ano po ako?
Sige, subukan mo, sir. Kausapin mo siya.
Hindi, baka pwedeng ayusin na lang po, ate.
Dapat na naman pag ginawa yan. Ngayon pinagpipitan mo na, nagnanakaw yung mga bata.
Kasi wala, wala, wala ka po, te, nung lagi pa ako pupunta eh. Kasi pagkausapin ka nga po ng papa ko, pag hinahanap ka, di ka nga po lumalabas eh.
Papa mo ang nakikiharap sa akin, hindi ikaw.
Kaya nga po eh, sabi nga ng papa ko, baka pwedeng mag-usap tayo. Sabi mo pa nga po,
Okay.
Pinipresyohan mo na nga ako ng sampung libo eh.
eh, wag na po.
ten thousand po presyo sa'yo.
Opo, may presyon sa, sa akin sampung libo sa loob ng pamamahay namin. Dapat sa barangay po ako patawag nila kung gusto nila akong aregluhin.
Dapat sa barangay ka ng... Uh,
Opo, yung kung sakali lang na ano po ah, sa ba,
yung, yung ten thousand po na offer, ano po yun?
Mag-presyo.
Ma, mababa.
para daw po maa, hindi naman po, wala akong ano sa pera kasi ang ano ko po yung anak ko eh.
sampung libo, te, di naman tayo nakapag-usap pa eh.
Papa mo nga, hindi ikaw.
Okay, sige. Ma'am, sasamahan namin kayo sa Women's and Children's Desk kay Sergeant Dorina Camado. Siya po ay willing na mag-file, direct filing to. At ang abogado niyo po ay yung piskal.
Opo.
So wala kayong gagastusin dito. Itutuloy yung kaso para may kalalagyan to.
Salamat po, Idol.
Huwag na ho kayo magpapareglo.
Opo, opo.
Kapag kayo po ay nakipag-areglo, binigyan ko kayo ng pagkakataon, mabalitaan ko, ma'am, i-announce ko na itong ginawa nyo.
Opo, yun pong gusto ko, Idol eh. Opo.
Sure ka na ha?
Opo, sagada po, Idol.
Good. So, ready ka na sa ganun, ma'am ha? Ikakaso na natin. Pero si sir, kanina gusto talaga makausap kayo. Pagbigyan ko lang kayo, makikinig lang po ako. Sige. Sir.
Hello po.
Sige po, sir. Ito si ma'am.
Dadiding, ba pwedeng pag-usapan natin, te?
Bakit? Dapat kasi nung una pa, pati yung pagpunta ko sana sa barangay. Kaso yung barangay, binaypas ako eh.
Kasi pumunta po ako ng barangay doon, wala na po kayo. Pumunta po kayo ng Bocaue kaagad eh.
Kasi pinapunta, na, pinapunta kami nila. Sabi ko ako yung magulang ng bata, sana kausapin din ako. Hindi yung nag-agreement na kayo, okay na kagad.
Kaya nga po eh.
Ako, okay na.
Te, ito kukulang din yung barangay natin. But bakit hindi tayo na kapag-usap nung araw na yun? Hinanap din po kita nun. Balang sa Bocaue na daw po eh. Doon ka daw po.
Saka may, yung kinabukasan, sana pinuntahan mo ako para nalaman ko anong dahilan mo, bakit nananakit ka ng bata.
Pumunta. Pumunta po ako nun, te. Kaya lang wala ka po. Sabi nga po, nasa Manila ka daw po.
Wala, asais na asais. Hanggang asais ako nag-ano niyan, lumapit sa akin si Kapilipi. Buti pa nga si Kapilipi, kinakausap ako eh.
Eh baka pwede pag-usapan natin.
Ikaw, parang wala kang sinaktan na bata eh. Kita mo naman, nag-igib kami dati dyan. Binabato niyo yung bata ng bola. Hindi ako nag-umiimik. Binabato rin po ng bola dun sa bandang kanto.
Pinabato po ng bola?
Pag sinisita ko sila, sabihin nila, nagbabasketball po kami, ganun.
Binabato nito
Ng mga tao po doon, hindi ko po, ano ko siya, mataba rin po kasi hindi ko na po masyadong kilala siya eh.
Binabato ka? Sino babato sa'yo?
Hindi ko, Ewan. Doon po sa court, doon ba sa ano, may court po kasi.
Hindi mo alam. So, sir, magsalita ka na.
Po, idol.
Kung gusto mo magsalita, kung gusto mo mag-offer, whatever, nasa iyo yan.
Balik ko na lang po sana yung gastos mo, te. Kung papayag si ating mag-areglo. Kasi may maliit din po akong anak eh. May sakit ngayon. Hindi ko na po ulitin.
Wala akong ano sa pera eh. Ang akin lang, inaano ko yung anak ko, ayoko nasasaktan ng ibang tao. Sana, nilagay mo sa lugar na may anak ka na lang.
So, gusto mo mausap mo sa barangay.
Opo, sana. Gusto ko kasi yung may makita akong pagsisisi sa kanya. Hindi siya pumunta sa bahay namin para mag-ano na, pasensya na sa anak mo, ganito, ganyan.
Y- yun nga talaga, sir, dito eh, dapat magpakitang pagsisisi.
Hindi siya nag-ano sa akin eh.
Pinagsisihan ko na po, te. Pasensya na po talaga. Mali na po yung nagawa ko. Pag-usapan na lang natin, te.
Saka sana pag mag-inom, mag-inom kayo, huwag na kayong mag-ano ng mga bata kasi yung bata yan, dadaan-dadaan talaga yan sa lugar niyo kasi may tagusan dun eh.
Alang-alang sa bahay tayo. Oo nga po. Eh, pasensya na po. Hindi na po ulitin.
Anong guarantee na hindi ka na ulit, Mister Lahot?
Eh, di na po ulitin yung ganong ano, masama po pala yun. Yung mag-ano ng bata.
Gong ka pala, talagang masama. Bopol ka na grade four, ropor, polpol. Masama talaga yung ginawa mo, hindi yung masama pala.
Sorry po sa nagawa ko po.
Kung anong gusto niyo, ma'am, sige, nasa inyo. Total, hanggat wala pa sa korte, meron pa kayong pagkakataon na kung gusto niyo, kung gusto niyo makipag-usap, kausapin niyo itong mokong na to. Samahan namin kayo para hindi kakabahan, para maging patas po pag-uusap. Nandun kami. Ano ma'am, anong gusto niyo? Nasa inyo po yan, kayo ang decide.
Magpapasama na lang po ako sa ano kung pwede po. Para po ano.
Okay, sama mo si madam, maging patas yung pag-uusap. Pag nakita mo na agrabyado si madam, diretso na tayo sa korte. Kailangan patas na patas. Si chairman walang kakampihan. Ang kakampihan ni chairman, yung totoo at kung sino yung biktima. Okay? So ma'am, nandun kami para mag-observe.
Opo.
Alright. So kung sakali man ma'am, ituloy mo yung kaso, yung piskal po ma'am, ang abogado ninyo, now, doon po sa mga pamasahe-pamasahe, tutulungan kita. Papuntang korte. Tapos medical certificate, psychologist, kasi papapsychologist yung bata, kung talaga na trauma, kailangan yan eh.
Opo.
Lahat yan, gagastusan ko.
Opo.
Okay? Kaya nga sabi ko, didiin ako, huwag ka lang papareglo pag nandun natin sa korte.
Opo.
Pero ito, wala pa. Pwede pa. Hello, sir.
Hello po, idol.
Magpasalamat ka kay ma'am at gusto ka niyang kausapin. Yung pagmumukha mo, kakausapin pa rin niya. Magpasalamat ka kay madam.
Salamat po, te. Maraming salamat po.
Sige.
Sige, te, mamaya.
Sa barangay na lang para magkaintindihan.
Oh, sir, bukas pag i-ready mo yung pagmumukha mo sa barangay, ha? Sir?
Sana ikaw humarap, hindi si Kuya Felipe kasi hindi naman siya gumawa ng gano'n sa bata.
Opo, idol. Opo. Oo. Oh, sige.
Ay, pag si Felipe umarap, hindi ako papayag kay.
Tayo yung ano.
Opo.
Pag si Felipe, hindi. Kailangan si sir mismo.
Opo, siya po.
Oh, di ba? Pag si Felipe, diretso tayo sa korte.
Opo, idol.
Okay. Sige, ma'am, ha?
Sige po.
Good luck. Samahan natin si madam. Okay.